Abay mukhang masaya naman itong si Anthony Davis sa kanyang bagong team na Dallas Mavericks. Pero bago yan mga idol ay pag-usapan muna natin ang trade na naganap din ngayong araw. Sa mga hindi pa nakakaalam, itong si Kyle Kuzma ay pupunta na sa Milwaukee Bucks in exchange para nga dito kay Khris Middleton. A surprising move para nga dito sa team ng Milwaukee Bucks. Pero mukhang ang ginawa nila ito mga idol para medyo maging fit nga ito nga ang dalawang superstar nila na si Damian Lillard pati na rin ito nga si Giannis Antetokounmpo. Nang dahil si Middleton ay medyo masasabi nating ball dominant pagdating nga sa kanyang scoring. He needs the ball at talagang hindi niya nga forte ito nga off the ball scoring, kumbaga catch and shoot. Pero sa pinalit nga nilang si Kyle Kuzma, abay dyan nga siya magaling. Isa nga siya mga idol na standstill three-pointer and he can also make plays on his own off the dribble occasionally. Kumbaga mas better fit itong si Kuz kaysa kay Middleton dito nga sa dalawang star ng Milwaukee na si Lillard at pati na rin si Giannis. At isa pa ngang maaring rason dyan ay yung next contract ni Khris Middleton mga idol na maaring manghingi nga siya ng malaking kontrata. Samantalang si Kuzma for the next two years ay halos twenty million lang ang sasahurin niya kumpara sa thirty plus na ito nga ni Middleton. At ngayon nga mga idol ay silipin na natin ito ngang si A D at ang kanyang first practice sa kanyang bagong team na team ng Dallas Mavericks. At mukha namang masaya at good vibes sila at para maganda na rin naman na ang chemistry neto ni A D dito nga sa kanyang bagong teammates. Panoorin natin.
It's got nothing to do with you. It's got nothing to do with you. This is us right now. I don't need help. I don't need help. I don't need help.
At alam niyo ba mga idol ang dahilan kung bakit parang komportableng komportable na rin si A D dito sa kanyang bagong team ay dahil may mga connection nga siya dito. Ang kanilang G M ay kapartner na rin nito ni Anthony Davis in Nike. At tapos itong si Kyrie Irving ay dati nga daw ay nagpaplano silang maging mag-teammate noong taong twenty eighteen at close friend niya rin itong si Kyrie. Tapos ito naman kanilang head coach na si Jason Kidd ay assistant coach ng Lakers nung nanalo nga sila ng twenty twenty championship alongside with Anthony Davis. So komportable itong si A D and definitely hindi niya nakakailanganin ng matagal na panahon para nga makapag-settle in dito nga sa kanyang bagong team. At abangan natin na lang ang kanyang magiging first game para nga sa team ng Dallas Mavericks. May sinasabi na sila na baka bukas nga daw laban sa Celtics. Pero let's see pa rin kung ano ang i-update neto nga ni Coach Jason Kidd patungkol nga dito sa kanyang bagong star player.